Malaki din siya, oh. So, ilalagay natin ang ating motor sa free parking doon sa labas kasi naClamp siya kanina. At nag-promissory note lang ako doon sa may admin para absuelto tayo. Next time na mangyari ulit, eh, may violation na. Naiwan ko kasi itong motor doon sa illegal <laughs> parking kasi medyo pagod na kagabi. Ayan, so ito naman si Uno. Ilalagay naman natin siya somewhere else. Kasi overnight na rin siya dyan, bawal daw. So, ito kasi free parking siya for all, basta walang events. Nagpaalam lang sa clubhouse hanggang 10 p.m. lang. So, kailangan na rin alisin to. Hindi natin alam kung saan ilalagay. Bahala na. Mamalengke din kami. So, lagay ko muna to. So, yun. May nahanap tayong spot. First come, first serve kasi dito. Yan. So, nilagyan na lang natin ng cover kasi medyo maulan ngayon. Bandang hapon, gabi yan. So, hindi siya mababasa. Okay, balik na tayo doon kay Mami sa may kotse. Doon siya naghintay. Tapos, tinangay ko na lang din to kasi nabasa kagabi. Yun pa ang problema ko ngayon, yung parking. So, sana makakuha tayo ng parking dito. Medyo may kamahalan yung sabi sa akin parking, 6,500 per month. Start na tayo ng sasakyan. Preskoyin muna natin yung loob kasi medyo mainit, nadarang siya sa init dito. Kumusta ka naman dyan? <laughs> Okay, biyahe na kami. Mainit na si Uno. At medyo presko na sa loob. Punta na kami ng supermarket, palengke. Kahit saan, basta makapamili kami ng supplies. Kasi yung mga supplies namin sa bahay, inubos na namin bago kami umalis. Kailangan nang mamili. Malaki din siya, oh. Everything you need is here. This is just like 10 minutes away from us. Okay, we're here in the meat section. Kuha kami ng isang kilo nito. Kaya syempre, pangsigang, favorite ng mga bata. Ito, sinigang cut. Isang kilo dito. Sa manok naman, kalahating leg quarter, kalahating wings. May pa-seafood din pala sila dito. Salmon. Uy, mura lang. 157.50 pwede to. Gusto ni Yuna to. Tapos may pahipon. Magkano yung hipon? Ito, marinated bangus. Iba ba yung presyo nito, premium?
Opo, 228 per kilo.
228. Ah, 2 pesos lang. Difference. So, sige. Okay, Yuna, ikaw ang naisip ko. Kuha tayo ng siomai. Favorite kasi niya to. Isa lang pwede niya. And Japanese. Kuha tayo Japanese.
Miss ko na to, oh. Palitan mo ng wheat bread para mas healthy.
Natin di.
May bago si Lipton. Peach, mixed tea, sakura, apple tea. Sige, ano gusto mo?
Ito.
Sakura?
Ayun no, may ano, peach.
Ah, yun ano. Sige, yun. Mix.
Ito na.
Gusto raw ng wine ni Mami.
Hindi.
Papaya for Ailey.